This should be okay.
Thank you po, Doc.
R J, I already know everything. Alam ko na ang tungkol sa pagkatao ni Zoey. And I'm really worried about her.
Morgana, may alam ka ba tungkol sa pagsisinungaling ni Moira? Tungkol sa pagkatao ni Zoey? May sinabi ba siya sa'yo noon?
Ah, uh, no, no. Uh, in fact, nagulat din lang ako nung sinabihan niya ako. Besides, Moira and I aren't that close for her to tell her most sensitive secrets.
Kung meron lang talagang biyahe papuntang impyerno, pupuntahan ko yung kapatid mo. Just to tell her what a hypocrite she is.
Hypocrite?
Kaya ko lang naman pinakasalan yan si Moira dahil akala ko ako ang nakabuntis sa kanya. Yun pala, anak niya sa ibang lalaki.
R J, patay na si Moira. Siguro naman, sapat na yung pagkawala niya para pagbayaran ng lahat ng kasalanan niya sa'yo. Patahimikin mo na si Moira. She's gone. But Zoey is very much alive. Hindi mo ba alam that she's missing? Kahapon ko pa siya kinokontak.
What do you mean she's missing? Actually, kagabi ko pa siya tinatawagan pero hindi ko siya makontak. Gusto ko siyang makausap tungkol dito para ayusin namin to.
R J, I can sense na sobrang affected si Zoey sa mga nangyayari ngayon. And I'm afraid baka kung anong gawin niya sa sarili niya. I'm really worried about her. Kung wala kang gagawin para hanapin siya, eh baka tuluyan na rin siyang mawala sa'yo. We need to find her.
Hindi ako nakapunta sa Burol. Nagka-emergency case kasi ako.
Naku, Dok, ako din.
Oh, eh gusto niyo sabay-sabay na tayo pumunta?
Na-busy.
Hmm. G ako dyan.
Ako, pwede rin ako. Available ako.
Nurse Karen?
Ah.
Nakapunta ka ba sa Burol? Gusto mo bang sumabay sa amin?
Ay, naku! Sayang, wala kayo nung isang araw. Alam niyo ba, si Ma'am Morgana may ginawa na pabaliw na yung level. Yun yung dahilan kung bakit nag-away-away sila ni Doc Zoey, ni Doc R J, tsaka ni Tita Lynette.
Alam mo, nurse, napaka-chismosa mo talaga, no? Pero ano bang sabi ni Ma'am Morgana?
Ayun na nga, meron na kasi.
Guys! Ay, sakto! Buti nandito kayo.
Oh, ano nangyari?
May nalaman ako. Feeling kayo maluloka rin kayo pag nalaman nyo to.
Ano ba yan?
Si Zoey, hindi pala totoong anak ni Doc R J.
Hindi to fake news, ha? Hindi to fake news. Kaya lumabas yung totoo kasi bumalik na yung memory ni Doc R J.
Nurse Ivan, hindi mo dapat kinakalat yung mga ganito.
Pero Doc, kung galing kay Doc R J yung balita, ibig sabihin totoo yun.
Pero kahit na, hindi dapat tayo agad maniwala.
Uh, excuse me. Nakita niyo ba si Zoey?
Um, Doc, sorry ha. Tatapatin ka na namin. Meron kasi kaming narinig na balita. Hindi mo daw kapatid talaga si Zoey. Hindi siya anak ni Doc R J. Totoo ba?
So, ibig sabihin, hindi siya totoong tanyag? Doc Annalyn! Doc Annalyn! Si Doc Zoey po, mukhang tatalon sa rooftop.
Ano?
Saan?
Oo, nasaan? Saan? Diwa, saan?
Zoey! Zoey! Zoey, bumaba ka dyan!
Zoey! Bumaba ka dyan!
Zoey, please bumaba ka! Bumaba ka dyan!
Huwag ka makialam dito, Annalyn! Huwag ka makialam dito!
Zoey, please, tama na! Aakyat ako dyan! Tama na, please!
Just shut up, Annalyn! Just shut up! Alam ko na magtawang-tawa ka eh. Masasolo mo na si Daddy. Masasolo mo na siya! Masasolo mo na to buong Apex.
Zoey, kung ano man ang binabalak mo, huwag mong itutuloy. Pag-usapan natin to. Akyat kami dyan, please!
No! Just stay out of this! Huwag mo akong pakialaman!
Hello, Tay! Tay, nasa rooftop po si Zoey. Gusto niya pong tumalon. Sige po. Zoey, tama na, please!
Zoey! Wag, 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 Zoey, wag!
Bumaba ka na dyan!
Mabuti pa umalis na kayo! Hayaan niyo na lang ako dito! Sayang lang yung pagiging doktor ko! Wala naman palang silbi! My life is worthless! Kaya mabuti pa! Mabuti pa, tapusin ko na lang to! Tapusin ko na lang yung buhay ko!
Zoey, tama na! Tama na, please!